Iniwan po ako ng asawa ko.
Iniwan ka?
Sumama po sa babae niya. Kasal po kami.
Eh, ba't ayaw mo ikasuhan yung asawa mo? Kasal pala kayo eh.
Wala po akong sapat na panggastos eh. Nagbubukas pinto po yung dalawang anak ko sa may 7-Eleven. Hindi po ako makapagtrabaho kasi ito po, nadukot po yan eh.
Eli ka, boy.
Naiyak siya ko.
Ha?
Naiyak po kasi umuwi po siya galing school. Wala po siyang gamit.
Kain na ba kayo? Hindi pa kayo nakain?
Hindi po talaga po.
Hindi pumapasok yung mga anak mo na walang pagkain.
Tinapay po, pinakain ko yung binigay po sa kanila.
Grabe.
Di ako.
Ha?
Kaya nagbigti po ako eh.
Huwag, isipin mo yung mga anak mo.
Kasi, yung ano, hindi ko na po kasi talaga kaya gawa nung ginawa niya yung para lang sa talaga sa anak ko. Awa ko sa anak ko yung ako imbes na naghahanap buhay. Sila yung naghahanap buhay, magbukas ng pinto, tapos mangangalakal kami sa gabi.
At narito po ang pagpapatuloy ng kwento ng mag-iina na iniwan ng kanilang ama. Ito po ang kanilang tahanan. Butas-butas na mga dingding at pinagtagpi-tagping mga sako. Ayun po, at puntahan po natin dito si nanay na iniwan daw ng kanyang asawa. Hello po, nay. Magandang umaga.
Magandang araw po. Ako po si...
Pwede bang patuloy?
Pasok po.
Oh, pasok daw tayo, tara.
Pasok.
Okay, pasok po. Ay, nangangalakal po kayo.
Apo.
Oh, kamusta po? Dito ka, nay. Upo ka, nay. Para hindi kayo mangalay. Upo kayo, upo. Upo ka, nay. Upo.
Apo.
Ay, hindi. Nahihirapan siguro siya.
Magandang araw po. Ako po si Sin Rodrigo, single mother po.
Single mother ka.
Apo, kasi nasa kasagsagan po ako ngayon ng depression.
Asan asawa mo?
<laughs>
Dumaranas ka ng depression?
Kasi po, iniwan po ako ng asawa ko.
Bakit po? Ha?
Iniwan po ako ng asawa ko.
Iniwan ka?
Sumama po sa babae niya. Kasal po kami. May dalawang anak po kami nag-aaral.
Eh, ba't ayaw mo ikasuhan yung asawa mo? Kasal pala kayo eh.
Wala po akong sapat na panggastos eh.
Tapos,
Pero po meron na nga po akong mga papel.
nade-depress ka.
Opo, depression, major depression, PGH na po ako nire-refer ng doktor.
Ano yan? Ano yung mga ano na yan?
Ito po, galing na po ako sa doktor kahapon.
Ano to? Sa medical certificate mo?
Yan po yung, opo.
Ah, na meron ka ng depression. Ay, major depressive disorder.
Pero din po yung mga papel na kailangan. Mga papel na kailangan asikasuhin.
Ilan bang anak mo, Nay?
Tatlo po.
Tatlo. Ito yung isa.
Ito po, grade.
Oh.
Di po siya nakapasok kasi pinuwi po siya, wala pong gamit. Wala po yung gamit sa school.
Wala pang gamit sa school.
Wala pong gamit.
Ano yan, Nay? Ano?
Grade 4.
Nakakausap yan yung anak mo.
Nakakausap. Nakakausap sila, yung anak nyo.
Yung tatay.
Ito po, nakakausap yan. Nakakausap yung mga bata na yan.
Oo, so,
Yung dalawa, pumasok.
apo, grade 9 tsaka grade 2.
Paano mo sila binubuhay?
Nangangalakal po kami. Tapos, nagbubukas pinto po yung dalawang anak ko sa may 7-Eleven. Paggabi po.
Ah, nagbubukas sila ng pintuan.
Opo.
Tapos binaabutan sila mga barya.
Sila po yung ano, kasi hindi po ako makapagtrabaho kasi ito po, nadukot po yan eh.
Ah, nadukot ng...
Yung ano po, ibebenta po sila, yung dalawa po sila, tapos yung isa nakatakas, kaya po nahabol namin siya.
Saan ka nagpa-check up?
Sa ano po? Sa ano, Center ng Poblasyon kay Dr. Chavez.
Bakit ano ba yung nararanasan mo?
Depression po, hindi po ako nakakatulog. Pare pa ngayon papangatlong araw po na hindi nakatulog.
Ay, hindi ka natutulog.
Hindi po ako nakatulog sa na ginawa sa amin kasi ninakaw, ninangay niya pa po yung gamit na pwede ko isanla, yung cellphone. Kasi nga po, hindi pamibili po ng gamit. Eh, tapos pati po yung pangkain namin. Yun po yung pinakaway na pangsalba namin habang pag nagigipit kami.
Oo. Upo ka na, upo ka. Upo ka, upo. Grabe yung kalagayan niyo naman pala dito.
Nag-aaral po sila lahat.
Bakit ka naman iniwan ng asawa mo?
Sumama po sa babae niya.
Hindi mo naman siya inaaway.
Hindi naman po.
Wala kayong pinagtatalunan.
Wala naman po.
O anong masasabi mo sa asawa mo?
Kasi nagpapaalam, gusto niya lang daw po magtatrabaho siya, mag-i-stay. Tapos po nung pinuntahan ko doon na ano, nahuli ko po sa akto na kasama niya yung babae. Simula nang di na po siya umuwi.
Nakita mo?
Opo. Sa mismong hotel.
Sa hotel?
Opo. Tapos nung umuwi po dito, pinakialam mo yung cellphone ko, binura niya yung mga video na pwedeng ebidensya ko.
Ah, may nakuha kang video.
Meron po akong video, kasama po yung bunso kong anak.
Nagsabi din sa'yo yung bunso mo anak. Itong anak mo at may kutsilyo pa kayo dito, oh. Baka kung anong maisipan mo.
Hindi, panghati po kasi ng...
Gamot.
Opo, kalahati daw.
O saan ka nakuha ng gamot ngayon?
Binigay po sa ng doktor.
Kawawa ka naman. Ano to? Boy. Boy.
Naiyak siya po.
Boy. Ano yung mga anay? Boy, halika boy.
Naiyak siya po.
Ha?
Naiyak po kasi umuwi po siya galing school. Wala po siyang gamit.
Pinauwi siya ng teacher?
Hindi mo po siya pinauwi. Umuwi po siya kasi nahihiya siya.
Nagkusa siya?
Kasi nahanapan po siya ng gamit.
Gamit na yung notebook, lapis, ball, ano.
Sa gamit sa school, wala po kasi gamit. Notebook mo.
Kawawa naman.
Ang meron lang po siya ano eh, papel at saka notebook isang piraso. Eh sabi daw po kailangan na yung notebook kasi nga grade 4 na po siya per subject na. Na,
Grabe yung ano. Ah, kumain na kayo? Kumain na ba kayo?
Hindi pa kayo nakain?
Hindi po talaga po.
Hindi pumapasok yung mga anak mo na walang pagkain.
Tinapay po, pinakain ko yung binigay po sa kanila.
Grabe.
Yung customer nila pag nagbubukas pinto.
Grabe yung kalagayan. Boy! Boy! Ba't naiyak ka? Gusto mo mag-aral? Mag-aaral ka ha? Bibilihan ka namin gamit ha? Ha?
Ito nakalika rito.
Huwag ka umiyak.
Ito lang po kasi yung bag niya. Eh, ang sabi po, kailangan po kompleto na yung gamit niya.
Boy, huwag ka umiyak. Ha, anong pangalan nitong anak niyo?
Kaya po, Ace Lawrence.
Anong pangalan niya? Si Ace Lawrence? Oh, naiyak siya. Yan lang bag niya.
Ito lang po. Pati po yung isa pumasok. Eh, ganito lang din po yung gamit.
Ang liliit pala ng bag nila. Ano? Anong laman niyan? Yun lang.
Ano lang po, notebook lang tsaka papel. Ayan lang po.
Kawawa naman.
Grade, ano kasi grade 4 pa, eh, wala-wala po talaga. Yung gamit na dapat na pangsalya ko, pambili ng gamit nila. Tinangay po ng tatay nila. Yung cellphone po namin. Pumatay notebook.
Grabe. Luma pa yung notebook ng anak mo.
Kasi yun po yung huling sahod ko nung nagtrabaho ko. Tapos inilaan ko na sa cellphone na kasi yun po yung pwede na isanla pag gipit yung tao, di ba?
Mm. Oh, ngayon, dumadaan ka sa depression.
Ay, hanggang ngayon po, at pangatlong araw po, wala po talaga akong tulog.
Labanan mo. Labanan mo, ate. Labanan mo para sa mga anak mo.
Kaya nga po yun, na nga po yung lakas talaga. Yun naman din po sinasabi ng mga tao sa akin eh.
Ay, kung ayaw sa'yo ng asawa mo, hayaan mo siya.
Pero,
Itayo mo yung, i-ano mo yung mga anak mo, itaguyod mo. Huwag kang panghinaan ng loob.
naisipan ko na nga rin po nung nakita niya rin po nung nagbigti ako.
Ha?
Kaya nagbigti po ako eh, nung nakaraan.
Hindi.
Nakita lang po niya na ano niya po ako.
Huwag. Isipin mo yung mga anak mo.
Kasi, nung ano, hindi ko na po kasi talaga kaya gawa nung ginawa niya yung para lang sa talaga sa anak ko na yung mga bagay na pwede kong isalya kasi wala nga po akong trabaho. Tsaka naawa ko sa anak ko yung ako imbes na naghahanap buhay. Sila yung naghahanap buhay, magbukas ng pinto, tapos mangangalakal kami sa gabi. Eh minsan wala naman po, di ba nagtag-ulan. Kaya yun ang po naisip mo na gawin nun.
Kasama mo yung mga anak mo nangangalakal.
Opo. Nauwi na kami hating gabi, may pasok sila kinabukasan. Pag walang kami nakalakal, wala silang kakainin. Sabi ko nga eh.
Sana mapansin tong video mo ni Sir Raffy Tulfo para matulungan ka talaga at managot yung asawa mo.
Sabi ko kay Lord, bakit sa naranasan yun eh.
Dahil ganun pala ang nangyari. Dapat kahit pa dapat yun may sumama siya sa ibang ano, dapat ginagampanan niya yung obligasyon sa mga anak mo.
Hindi naman po kahit ano po pakiusap ko, wala naman po talaga siyang pakialam.
Ano, sinabi ba niya sa'yo na hindi ka na niya mahal? Ganun?
Ano po sinabi niya, tapos nung bumalik po siya, sabi niya mahal niya pa. Mahal niya po ako, kaya nung sabi ko ayoko na kahit para sa bata na lang sustentuhan niya. Sabi niya hindi ako uuwi kung hindi na talaga. Kaya sabi niya ko sustento, mag-usap tayo sa barangay. Wala, barangay na naman, barangay na naman.
O ngayon kung nanonood siya, anong masasabi mo sa kanya? Anong message mo sa asawa mo kung nanonood siya ngayon?
Yung masasabi ko lang sa'yo, kahit suporta para sa mga anak mo na alam mo na nag-aaral sila, kahit wag na sa akin. Yun lang naman po talaga kailangan para lang sa mga bata eh.
Sobrang sama ba ng loob mo sa kanya?
Oh.
Masama yung loob mo sa asawa mo?
Sa ano, wala po masama, pero wala naman po ako magagawa eh. Pero madali lang po naman talaga para sa akin magpatawad sa pagdating sa asawa ko. Alam niya po yun.
Pero yung obligasyon,
Pero yung ginawa niya para sa mga anak ko, yun ang hindi ko kaya mapatawad sa niya kasi yung obligasyon niya hindi niya ginampanan para sa mga anak niya.
ito po si ate ay ano, mahina ang ano daw niya, mahina daw ang pandinig niya. Kanina, mahina yung pandinig mo, te.
Opo.
Bakit ano bang nangyari? Bakit humina yan?
Nung ano po, nasuntok po yan ng asawa ko noon.
Ay, binubugbog ka naman pala eh.
Opo.
Hindi, hayaan mo na yun sa ibang babae.
Kaya ako na nga po kasi wala na rin naman po siya.
Ang gawin mo, mag-focus ka sa mga anak mo.
Opo.
At ngayon, andito kami. Aalalay kami sa inyo, ha? Anong kailangan ng anak mo?
School supplies.
Anong notebook?
Opo.
Pang grade 4?
Pang grade 4 po.
Yung iba mong anak may gamit na?
Wala. Lahat po sila wala. Kahit uniform po yung panganay ko uniform wala din.
Tatlo sila, tatlo. O hayaan mo, at kailan ba sila walang pasok para makausap din namin yung mga anak mo?
Sabado.
Sabado wala silang pasok, no?
Sabado lang.
At yung aparador nyo, oh, ano yan? Dahil sa pag-aaway nyo, kaya na babasag?
Opo. Lahat po yung mga yung sinusuntok niya po.
Grabe. Grabe pala yung buhay ni ate. Ilang taon ka na ba, ate?
Yung
Ilang taon na po kayo?
35 po.
35. Ito pa yung bahay nila, oh. Grabe. Alagaan mo yung mga anak mo.
Opo.
Ha?
Opo.
Hindi pwede na ganyan. 35 ka na, yung asawa mo ilang taon?
Po.
Ilang taon yung asawa mo?
31 po.
31. Ay, bata pa. Bata pa yung asawa mo. Boy, babalik kami ha. Bibilhan ka namin gamit ha. Para makapag-aral ka.
Ano tayo?
Tingin ka dito. Halika dito. Huwag ka mahiya.
Ayaw po kasi yun.
Halika na. Huwag ka mahiya. Halika na. Huwag ka mahiya ha. Bibilhan ka namin ha. Ha? Umiiyak kasi siya. Kasi umuwi daw. Walang gamit sa school.
Ano naman niya?
Kawawa naman itong mag-iina.
Ano?
Paano yung pag wala kayong pagkain, te? Pag wala kayong nakalakal, saan kayo nakuha ng pagkain nyo?
Ngayon po, pagbubukas pinto po nila sa 7-Eleven, o binibili pambili pagkain namin.
Ah, yun yung binibili nyo ng pagkain.
Hayaan mo at ano, pag ano, babalik kami dito ha, at bibigyan namin sila ng gamit, ha?
Opo.
Ngayon, papaabutan ko muna kayo ng bigas para kahit papano yung bigas may maisasaing kayo, ha? Para ang poproblemahin na lang yung pangulam-ulam, ha?
Salamat po.
At huwag ka mag-alala. Lagi ka namin ditong babalikan, ha? Para matulungan ka namin, ha? Bigas na muna. Ito, ang dala ni RJ. RJ, pa, bigay kila ate yung bigas. Tay ha, sana makatulong yan. Yung bigas na yan, ha?
Maraming salamat po.
Magagamit nyo na yan pang ilang linggo, no?
Opo.
Ilan lang naman kayo, apat. Oh, para kahit papaano yung anak mo, pag may 50 pesos, may pambili na kayong ulam.
Ulam.
At importante, may bigas, ha? Pero babalik kami dito, ha?
Opo.
Tatagan mo yung loob mo.
Opo.
At kung sakali na ano, para maagapan yung depression mo, i-ano kita dun sa pinagkukonsultahan ng mga alaga ko, ha? Para makakainom ka ng gamot, ha?
Opo.
Tutulungan ka namin, ha?
Opo.
Pero tulungan mo rin yung sarili mo, okay? Yung sarili mo, tulungan mo, ha?
Ay, opo.
Huwag kang magpapadala dun sa bulong-bulong. May nabulong ba sa'yo?
Opo, yung isa, nakikita din po ng mga anak ko talaga, nagsasalita na ako mag-isa. Nung nakaraan po.
Oo, kasi may record naman dun sa ano mo, may ano, major depressed nakalagay.
Opo, medyo depression na po.
Tatagan mo yung loob mo, huwag mong gagawin uli yun, ha? Yung mag-ano ka ng buhay mo.
Kaya nga po hindi po ako iniiwan ng mga anak ko.
Oo, at kawawa yung mga bata. Ha?
Opo.
Ayan po mga kababayan, ang kwento ng buhay ni ate. Anong pangalan mo, te?
Sin po.
Pangalan mo?
Cyn Rodrigo po.
Sin. Anong spell ang Sin?
CYN po.
Ah, CYN. Si Ate Sin. Ano? At Ate Sin, tutulungan ka namin, ha? Oo, huwag ka mag-alala. Sa ngayon, ito muna, ha? Pero babalikan kita, ha?
Maraming salamat po.
Oo, ingatan mo yung mga anak mo.
Opo.
Huwag mong papabayaan, ha?
Opo.
Huwag ka mawawalan ng pag-asa. Lumaban ka. Problema lang yan at asawa lang yan, ha?
Opo.
Andyan ka pa, nanay. Paano pag isipin mo, paano pag nawala ka? Paano yung mga anak mo? Ha?
Opo.
Tatagan mo yung loob mo, ha?
Opo.
O, kawawa yung anak mo, oh. Umiiyak, oh.
Umiyak na. Salamat po. Maraming salamat po sa inyo.
Wala ka naman, ate. Babalik kami, ha? O, mag-ingat kayo, ha? Pagpasensya mo na muna yan, ha? At, oo, habang ano, ipagdasal mo na sana malampasan niyo yung mga pagsubok na nadating sa buhay niyo, ha?
Maraming salamat.
Ayan po mga kababayan, at ito po ang kwento ng buhay ni Ate Sin at ng kanyang pamilya. Maraming salamat. Bye-bye ate, doon na muna kami, ha?
Maraming salamat po.